Hi mommies! Welcome back to my channel. Today is October twenty-eighth. Pupunta kami ni Papa ng Dapitan. Ayan, si Papa. Ang aking driver. <laughs> Ayan. Punta kami ng Dapitan. Bibili kami ng pang Christmas decor. Pero may mga na-order na rin akong Christmas decor online. Kaya lang kulang pa. Try namin tumingin sa Dapitan. Dapitan ba yun?
Oo, Dapitan. Yung ano ng pamasko. Dapitan Arcade.
Ang ganda ng car seat ni Papa, oh.
Grabe naman. Racing seat, hindi car seat.
Racing seat pala. Racing seat. Ayan. May in-order kasi ako sa online na Christmas balls. Tapos iba yung dumating. Basahan. Nakakainis. <laughs>
Hindi nga, basahan talaga.
Basahan talaga. Yung rug.
Grabe.
Oo, nakakainis.
Saan yan, Shopee?
Sa Shopee. Antay-antay pa naman ako. Excited pa naman ako kasi siya yung unang dumating. Pag-check ko, hello, bakit ano, yung rug na ano, yung parang sa floor na mahaba.
Mm.
Hindi ko pa nga binubuksan eh. Nainis ako. Tapos may message ko naman yung ano, yung seller, hindi nagre-reply.
Wala na yun.
Oo, inano ko na lang.
Magkano bili mo?
three hundred plus.
Feedbackan mo na lang.
Oo, nag, nag-rate ako. One star talaga nilagay ko. Walang dumating eh.
Eh, kung nag-reply sana siya, walang problema.
Kaya nga, sabi ko nga, eh, kung sabihin na lang niya nagkamali, worth naman yung price ng basahan dun sa ano, sa Christmas ball. Okay lang, kaya lang wala talaga. Sin lang.
Ba't hindi mo ba chinek nung dineliver?
Kasi 'di ba, pagka dineliver kasi niyan nila, hindi mo sila pwedeng buksan. Once kasi na binuksan mo, hindi na nila tatanggapin. Kaya nga, nakabilog din kasi siya. So parang akala ko, yung Christmas ball na pahaba ang lagayan. <laughs> Talaga.
Anong klaseng basahan? Microfiber ba?
Hindi, ano, yung sa floor. Yung mga basahan ng sahig, yung mat, floor mat, ganun.
Ah, floor, parang floor mat. Oh. Kala ko microfiber, akin na lang.
Hindi, yun, floor mat. Hindi ko pa binubuksan eh. Try ko nga buksan yun kung ano nga.
Sure ka, walang coding ngayon?
Wala.
Kasi coding kami.
Cancelled pang coding.
<laughs>
Indefinitely suspended.
Suspended ba? Bili kami ng bagong decor. Dapat yung Christmas tree gusto namin palitan. Kaya lang kasi sayang naman. Okay pa naman siya. Pero baka next year. Next year pa, papalitan na natin ah.
Wala.
two thousand fifteen pa kaya. <laughs>
Kunin pa natin ngayon. Gusto mo?
Wag na. Then decor na lang. Kasi ano, dapat ang decor ko yung kulay pink.
<clears throat>
Meron na akong mga pang decor na mga pink. Kaya lang nag-change ano ko, change theme. Ano na ang theme ko ngayon? Parang farm, mga checkered, gano'n. Nandito na kami sa Dapitan. Ayan.
Saan kaya pwede mag-park?
Doon dati tayo ng park ko.
Layo eh.
Ito, may roadblock eh. Magkano yung ganito? Ilang peraso to kuya? thirty-six. Hanggang ano po? Aray ko. two eighty. Ayan, ito two eighty. May burlap kayo kuya? Burlap? Yung kulay brown lang na ganito.
Itong malalaki, ito,
five hundred na lang po.
five hundred. Ang laki na masyado niyan. Parehas lang ba yan?
Opo, para sila na size. Pero mas marami.
Mas marami yung sa baba, no? Wala kayong ganito kuya na wala pang design?
Wala po, ma'am.
Ayan lang na siya. two eighty. thirty-six. Walang white, no? Balikan ko kuya, ha? Tingin lang ako ng white, ha? two eighty, no? Ang dami. Ewan ko.
Kahit sa pagkain na, huwag bumili ng display po.
Magkano yung mga ganito?
fifty pesos na. And sizes po.
fifty. Yung ganun kuya.
one hundred.
one hundred lang. one hundred. Wala nang bawas to?
Wala na. Sagad na po yung sa one hundred.
Ayun, ito.
two hundred yan, ma'am.
Etong dito kuya.
one fifty ganyan ganyan.
Ha?
one fifty po.
one fifty?
Pag ganyan kalaki.
one fifty. Ito fifty, no? Kaya lang pag ano. Ito na lang. Oo. Ito kuya, oh. Balikan ko na lang, ha? Ito na ako na. Magkano po yung ganito?
two fifty po.
Ganda.
Kaya na ba yun?
Time check, four thirty. Uwi pa lang kami.
Salamat!
<laughs> Ang lakwatsero mo. <laughs> Uwi pa lang kami. Dumaan pa kasi kami ng S M. May mga binili pa kami sa S M. Inabot na naman kami ng ulan.
Paborito tayo ng ulan eh, no? Kung kailan tayo nag-ano, umuulan eh.
Hey mommies, nakauwi na kami ngayon. Ayan, mag-quick haul tayo ng binili namin ni Papa kanina. Ayan. From department store. Ayan. Mga ano lang to, kandila. Kasi diba, malapit na ang November one. Ayan. Bumili lang ako ng mga kandila. Ito yung mga kandila para ilalagay sa labas ng pinto. Ayan. Tapos, may binili rin akong kandilang para sa altar. Kasi sa November one, hindi kami makakapunta ng sementeryo dahil bawal. So, sa bahay na lang kami magdadasal. Ayan. Ayan, nabili ako. Ito. Ayan. Ito. Dalawa na siya, two hundred nine seventy-five. Ayan. Sa S M Department Store din. Tapos, bumili rin ako ng mga gantong kandila. Citronella yung scent nito. Ayan. Ayan. fifty-nine seventy-five yung maliit. Tapos itong malaki, ninety-nine seventy-five. Ilalagay ko to sa center table. Gagawa kasi ako ng ano, ng pang Christmas decor natin sa center table. Ayan, ito yung ilalagay ko sa gitna kasi kulay white. Ayan, yan lang naman binili namin sa S M Department Store. Balik na ulit. Next, may binili rin kami sa may Toby's. Napunta kami sa Toby's kasi titingin sana kami ng tsinelas ni Papa. Kaya lang wala rin available. Ito, may nabili kami. Ayan. Jump rope. Ayan.
Ito. two hundred forty-five pesos. Tatry ko. Baka sakaling pumayat. <laughs> Ayan. Ayan, kulay black. Ayan. Rubber yung dito niya, oh. Rubber. Ito maganda rin yung handle niya. Maganda yung grip. Ayan. For, ano lang siya, two hundred forty-five pesos. Core yung tatak, ay, tatak niya. Ayan. Next is, ayan, merong bago ngayon sa S M Fairview, yung Gordus. Ayan, kung familiar kayo, ito yung mga, yung tindahan sila ng mga kitchenware, basta mga homeware yung mga tinda nila. Meron silang bagong nilagay. Sa may gitna lang sila, hindi sila nakalagay, ay hindi talaga siya sa store. Parang meron lang silang parang kiosk sa gitna. Ayan. May mga sale sila. Ito, bumili ako ng can opener. Kasi yung can opener namin, ang tagal na sobra. Hindi na siya gumagana yung dito. Ayan, nakita ko siya. Sale siya, fifty percent off. Ayan, dati siyang six hundred twenty-five. Ngayon, three hundred twelve na lang. fifty off. Ayan, rubber yung dito niya, oh, yung grip. Ayan, maganda naman. Ayan. Tapos, wala, ensaymada. Yan lang, yan lang naman ang binili namin ni Papa. Ang purpose talaga ng pag-alis namin ni Papa kanina, sa Dapitan kami pupunta. Bumili kami ng mga Christmas decor. Ayan, yung haul ko separate na video, yung haul ng Christmas decor natin. Ayan. Yun lang, thank you for watching!